Albert. Oh, yun. Ganda, no? Baka mabasag pa. Aha. Yan. So ito lang yung patibay nila mga tol. Dalawang ano lang, dalawang screw lang yung patibay nila. Kaya pag kinatok mo siya, kapak pa rin yung ano, okay, palpak. So mapapansin natin dito, dinagdagan nila ng skim coat yung kahoy. Dapat sana yung kahoy na yan, 30 kasi yan, nakasagad na dito yan sa part ng gilid na to, no? Mapapansin natin yung skim coat nilagay nila, dinagdag. Okay. So isa yan sa nakikita natin ano, palpak na trabaho. Okay. Alternate word.
Kailangan ito ng ano.
Kaya matigas yan, word. Dito banatan. Dito. Paluwagin mo to, tapos paluwag ka ulit dun. Yan.
Hindi tayo mag-arrange para.
Yun, oh. Yun. Oh, dandahan word ah. Baka masira pa. Yan, oh. So napakadali lang tanggalin niya mga tol dahil sa dalawang ay apat na ano lang to, thread, no? Screw ang nilagay. At mayroon silang stick weld. Madali lang naman tanggalin yung stick weld dyan sa mga ganyan dahil sa may alikabok. Nakakagalit itong trabaho na to. So dito mga tol, binakjab natin itong hagdanan na to dahil hindi rin parehas-parehas sa yung riser niya, no? Anong height ng riser? Ito to, 24 itong height na ito, no? Mayroon ding 17, mayroon 21. Okay. Tingnan mo nga yung kapalpakan nitong trabaho na to. Dito mapapansin natin yung planks 30. Ngayon dinagdagan nila ng skim coat dito. Dapat na 30 lang siya, no? Yung pinaka-finish. Kaya mapapansin natin dito, skim coat to, mga tol. Oh, maaring bural ito o kaya skim coat. Yan o, ang dami, oh. Okay. Ay, may naghanap buhay. Yan, clear mo muna. Lalagay natin yung isa para may sample na agad tayo. Yan. Oh. Grabe yung skim coat, oh. Wari ko, bural ito. Taginting eh.
Galing nag-install ng ano.
Oh. Ang dami niya mga tol, oh.
Ganito siguro lagi ginagawa.
Dapat sana, sinagad na nila dito yung pinaka wood planks para makuha yung 30 na finish.
Yan. Bural yan. Kasi magaan eh. Mabigat yung skim coat eh. Halos magka ano lang kasi skim coat saka bural eh.
Yung bural na yan, kaya magandang souvenir yan sa bahay.
Ha?
Yung bural na yan, magandang souvenir sa bahay. Souvenir.
Oo, eh, gawin natin design to. Si Edward, tinapon niya yung design niya eh. Ha? Ano to? Bural talaga to. Ganitong ano, mas magaan siya kaysa skim coat. Tigas-tigasan mo yung halo mo na ha?
Tigas. Mga
Yan, daming bural na tatanggal natin. Isang step pa lang yan. Okay? Ito, meron pa dito. Oh. Ayan o. Ayan, bural yan.
So itong mga step na ito, no, kailangan nating tanggalin ito dahil sa kailangan nating i-align ito dahil itong mga part na ito, itong mga step na ito ay wala rin sa level ito. Kaya kailangan nating i-align para may umpisa natin yung magandang pagkakalapat sa bawat step, ano.
Yan. Yun o. Oh. Grabe. Ayun, dali. Sinira mo yung ano, trabaho ni Santos ah. Si Santos taga-buhay, ikaw taga-sira. Ano ba naman yan, Ward?
Ayan, oh. Dito mapapansin natin dito napakakapal na skim coat nasa gilid. Oh, nilagay. Sablay na trabaho pa rin yan.
Kita mo dito. Pininis nila, ginawa nilang 30 halos yung ano, finish nila. Pero yung flanks, eksakto 30. Ayan. Para magkaroon sila ng nosing dito na 5 cm, nagdugtong sila dito ng skim coat. Ayan.
Oh, sablay. Ito yung tama na pagkakabit. Yan, yan, yan. Okay. So dito mga tol, pansinin natin, pininis nila ng konkreto na 30 yung bawat thread, ano? Dapat 25 lang. Kaya ang gagawin natin dito, babawasin natin bawat thread dito.
Grabe yung bakbakan nito mga tol. Ayan, lahat yan, binabakbak namin yan. Tapos ina-adjust yung naka flanks. Ayan. Pa, kulang pa. Mga dalawa pa.
Sige. 19 word ah, inihap. Eh, ano muna, i-balance muna. So ito na yung pinaka-repair natin. Mayroon na itong height na 19, kaya 19 and a half. Yan na yung pinaka-unat hanggang doon sa may landing na part. Okay, so magdagdag tayo ng isang step dito. So dito mga tol, masdan po natin kung gaano kakapal yung mortar na ginagawa namin. Ano? Mahabol lang namin yung tamang height ng step na 19, ano? Kasi masyadong malalim yung pagkakabuhos nila eh. Huwag mong gagalaw-galaw kasi yung halo bababa. So okay na tayo dyan sa part na yun, pababa. Ito naman ang babaklasin natin. Mapapansin natin dito, hindi rin pare-pareha yung riser niya. Oh. Mayroong 20 doon, 20. Tapos dito, hindi rin ako yung 30 thread. Ayan o. Yan. Yan, mayroon din silang dinugtong dito na ano, skim coat ba to? Bural, parang bural. So gagawin natin, i-align natin yan dito para mawala tong bural na to. Ayan. Pa-plastering tayo dyan para makuha natin yung eksakto na 30 at pinaka-finish niya 25. Okay. Mga kalokohan talaga sa mga trabaho na ito eh. Oh, so itong step na to, kailangan nating magbawas mga tol. Pero palagay ko, Ward, ano lang to, manipis. Oh, kailangan natin magbawas dito para yan, makapaglagay tayo ng mortar.
May kahoy sa likod.
Ah, nagsapi sila doon ng kahoy. Eh dito pa lang sa pag-finish, wala na sa ayos eh. Pag-finish. Nakababa. Yan naman isa ang bakbakin natin dyan. Magiging mortar natin.
Isa. So okay na tayo dun. Huwag na magbawas dun sa susunod. Yung part na yun, pag akyat dun sa pinaka-landing, ito palabas po ng terrace ito. Yung pinaka-landing na yun, ang height niya 21. Yung pinaka-height dyan. Ito naman, 17. Ito 15. At ito naman, 14. Riser niya. Hindi, yung height ng riser niya, hindi pare-pareha. So nagkakaroon ng problema pag umaakyat ka, mababangga yung paa mo dun sa pinakamataas na height. Yan. So tiles na yan, dyan part na yan. Yan na yung pinaka-landing. So dito, mapapansin natin dito mga tol, okay na ito, inalay na namin to. So nagkulang tayo ng isang step doon dahil kinuha natin dito, pinaka-height ng riser nito ay 19. Okay, minimum standard pa rin yung 19 dito sa mga ganitong residential, ano. Kaya mapapansin natin pare-pareha na yung pinaka-riser niya. Oh. So pare-pareha na yung height niya. So dito sa part na ito, maglalagay tayo ng isa pang step dito. Okay? Dati, nung hindi pa natin ginawa ito, merong 24 na height dyan. Doon bumabangga yung paa pag umaakyat ka. At yung tread niya, mapapansin natin, mayroon clear ito na 25 yung pinaka-tread niya. So magkakanosing yan, yung part na yan. Kasi 30 itong planks natin. Yan. Pag inakyat mo siya, suwabe na siya. Wala nang mababangga yung paa. Dito sa part na ito, hindi na natin kayang ayusin ito. Ano? Meron pa sanang mga disa-disa line dito. Pag inakyat natin yung 19 na height ng riser, pag dinala natin sa taas, mangyayari, mababaklas itong landing na ito. Itong buong buhos nila na to, mababaklas natin. So, ang ginagawa natin, dito, 19 yung riser dito pababa, hanggang dito sa landing. Yung paakyat naman, ginagawa natin 18. 18 yung pinaka-height ng riser. So yun, hindi na natin kailangan baklasin yan, yung buhos na yan. At ganoon din yan dito sa tread niya, hindi rin pare-pareha, oh, wala sa eskwala. So mayroong pinakamalapad, ito 30 na ito. Tapos dinugtungan na lang nila ng mga skim coat doon, ang bural, no? Dinugtong nila doon sa kahoy para makuha nila yung awang kasi hindi nila kayang i-align yung wood planks, no? So dito pa lang napakamali na talaga nitong trabaho na ito. Pinaglalaruan ito ng walang mga alam. Okay? So medyo nahirapan tayo sa pag re-repair dahil may mga part na binabakbak natin muna para may align lang natin ng maayos. Okay? So ito na yung pinaka-layout ko dito. Yan yung guhit na yan. Yan yung pinaka planks natin yan. So ang pinaka-height nito ay nasa mga 18 cm. Okay? Yan yung tamang divide dito sa riser, no? Hanggang dito lang yan sa landing. Okay? Kasi hindi na natin pwede bakbakin itong landing. O, pansin dito natin sa landing, meron ding supply dito. Kaso hindi na natin magagawa ng paraan ito dahil sa kailangan na natin magpakpak ng slab dito sa hagdanan pagka nagkataon. So okay na ito. Meron namang height ito na 18 at 19 dyan. Ano? So okay na siya. Medyo pwede na siya. Wala. Supply talaga. Ayun, mapapansin natin na yun. Taas niya, no? Okay.
Okay, pader naman yung isa. Patama. Kaya nakatayo. Okay. Baba mo na. Okay na. Ay, okay na.
Medyo masilan gawin itong hagdanan mga tol. Kailangan lang dito ng diskarte talaga sa actual sa pagli-layout, ano. Ngayon, kung hindi natin kaya mga tol, huwag na tayong mangahas na gumawa ng hagdanan. Maaari kasi itong mabakbak ang buong hagdanan pagka sumablay tayo dito ng konti. Pero alam nyo ba na easy-easy lang i-layout ito sa mga tunay na foreman at ituro sa mga tao. Dito kasi nakikita ko dito, talagang hindi alam nung nagli-lead ano, kung paano gawin yung hagdanan. Kasi dito mapapansin natin, napakaraming sablay dito. Sa slab pa lang, pagbuhos ng hagdanan, sablay na.
Sige,
Dito masyadong komplikado na ano, pagka nirepair natin dahil pati yung hand railings niya ay damay na din. Pati yung varnish sa bawat tread. Damay-damay na lahat ito pag nag-repair tayo.
Okay, sabi. Kaya kapak na kapak yung dating. Naglalagay sila ng ano, ng stick wheel, pero
Walang laman yung nakaangat nga yung stick wheel nila eh. Hindi nakadikit eh kasi ano, kasi may tapos sila eh.
ayan. Bye bye. Nabubulok tuloy. Napasukan pa ng tubig. Okay. Oh! Ano ba? Parang balat ng milo.
Stick wheel yan.
Yung last tip natin dito. Lambot lang ah. Hindi, wala ka challenge-challenge. Napakalambot.
So ito po mga tol ay bahagi na ito ng pagpipinis natin ng riser. At damay-damay na ito lahat ano. Pati yung varnish natin ay nadadamage na din. Pati yung pinaka hand railings niya ay nagiging mababa na, no. So kailangan natin i-align itong mga part na ito at schedule ulit tayo ng pagwi-welding sa mga hand railings sa mga hagdanan na ito. Kailangan natin makuha itong eksaktong height na 90 sa hand railings po natin. Okay. So kailangan natin i-repair din yung varnish niya dahil nasisira na din. Okay. So ito yung pinaka-finish natin sa pagre-repair hagdanan na ito mga tol.
Ito yung part na paakyat, roof deck. Yung roof deck na kasalukuyan nating dinidevelop, pinapakyat din natin yung part na yan. Dito nakabuhos na tayo dito sa part na ito. Pinalitan natin ng buhos yung dating dry pack dito kasi yun nga pumapasok doon yung tubig. Okay. So dito, tiles na itong part na ito ang kulang. So makikita natin dito, medyo okay na yung, okay, so pabaguhin na lang itong railings na to, iaangat. Okay.